Pambihira ka naman, Andres. Nabaril ka pala, hindi mo man lang sinabi sa akin. Tatlong araw ka na pala rito.
Bakit? Hindi ba nakarating sa iyo yung kalapating pinalipad kong may dalang sulat?
Tignan mo tong taon to. Muntik ka nang napatay, puro ka pa kalokohan. Sino bang bumaril sa'yo?
May hinala ko na yung mga magtuturso.
Buti na lang, hindi ka napuruhan. Ay!
Aroy!
Naku, naku, naku. Pasensya ka na, ha? Eh, Andres, pagaling ka, ha? Miss na miss na kita, eh.
Pot, doon ka muna sa labas.
Ka Andres, baka dumugo yan sugat mo.
Sa labas.
Hindi naman makakarating dito yung mga umambo sa inyo eh.
Ang ibig ko sabihin si kumander, baka dumating tayo ang maambos.
Oh, Andy.
Patay.
Pambihira ka naman talaga. Nabaril ka pala eh. Hindi ka man lang nagpasabi. Eh, tatlong araw ka na pala nandito eh.
Bakit? Hindi ba nakarating sa iyo yung kalapating pinalipad kong may dalang sulat?
<laughs> You're so funny.
Andres, sino ba to?
Si Sophia.
<laughs> Siguro yung bailarina sa kabaret. Yung pinipilahan ng bayan.
How dare you? You witch! And who the hell are you?
Aba, at in English-English pa ako. For your information, ako ang number two ni Andres. Eh ikaw, ano naman ang papel mo rito?
Ako naman ang number three niya na mas maganda at mas sexy sa'yo.
Aba talagang...
Ah! Ay, ay, huwag kayong pag-away dito!
How dare you!
Ah! Ay! Oh, yung sugat ko! Yung sugat ko! Oh! Yung...
Andres!
Oy!
Will you stop it?
Oy, tigil kayo!
Alam mo, matatalo ako sa'yo!
You bitch!
Ano ba kayo? Naupo lang niya, na pinag-aawayan niyo?
Magandang umaga ho, Doc.
Oy, Milagros.
Kamusta na ho ba yung asawa ko?
Mabuti naman.
Kailan ho ba namin siya pwedeng ilabas?
Baka mamaya pwede na. Alagring!
Mga agaw!
Ano ba? Tama na yan!
Lalaban talaga!
Ka Andres! Andiyan si kumander dumarating!
Itago mo sa banyo!
Tama na!
Aray!
Tigil na! Tigil!
Tama na! Hindi ba kayo paawat? Pag hindi kayo tumigil, hindi ko isisiputin!
Huh?
Pasok!
Kasing luka-luka to eh!
Pasok! Ay!
Andres. Andres.
Mm.
Nakausap ko yung doktor. Mabuti raw at hindi nagka-impeksyon yung sugat mo.
Ang mga bata.
Nasa eskwela, di diretso na raw dito. Hindi ba masaka... Ano, ano, ano ito? Kanino ito?
Ha? Ah, siguro sa nurse. Baka naiwan dyan. Kanina kasi masakit daw ang kalyo niya.
Ano yun?
Ah, siguro yung tubero. Inaayos yung gripo.
Diyos ka nga dyan. Sino yung mga yan?
Ah, uh, Lagring, mga pamangking ko.
Anong ginagawa niyan dito?
Eh, wala silang makita C R, kaya dito sila naki-C R.
Mo! Niloloko mo pa ako, ha? Oy, Potpot, tigilan mo mo sa asawa ko, ha? At huwag ka nang tutungtong sa pamamahay ko! Hoy, magsilayas kayo! Mga landig ito. Hoy, layas!
Angel! Hayop ka! Nang dahil sa'yo nawala kami ng dilensya. Kung di ka namin napuruhan noon, ngayon, siguradong patay ka na.
Emong. Emong. Ang tigas talaga ng ulo mo. Bertong Bantot, sinabi mo na sa akin yan eh. Nakalimutan niyo na ba? Kahit magkaputol-putol ng talahib, tumutubo pa rin.
Angel! Oh, oh, oh! Umupo ka dyan! Umupo ka dyan! Bata-bata mo pa, killer ka na.
Pardo, kunan mo na statement yan.
Ano pangalan?
Sumagot ka. Sir.
Oh.
Sir.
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 Alaga ko itong binabanatan nyo, ah. Anong kaso niyan?
Homicide, sir. Pinatay si Maximo Milan, alias Emong.
Hmm. Anong problema ron? Rin naman yung tinira niya. Pasalamat nga kayo, nabawasan kayo ng sakit ng ulo sa kalsada eh. Tara.
Pwede ba kitang maabala?
Oo. Oo. Halika, pasok ka.
Hi! Mm, would you like to go out with me?
Ha?
Ah, ang sabi ko, gusto ko sana mamasyal, samahan mo naman ako.
Ano, ano sinasabi nito? Yun lang pala eh. Saan mo gusto pumunta?
Kahit saan, basta kasama kita.
Sandali ah, papalit lang ako.
Sige.
Nagugutom na ako eh. Merienda muna tayo.
What's this?
Tenga.
<laughs> Tenga?
Ears.
Ears? What's this?
Chicken wings.
Chicken wings?
Pakpak!
Ito ba yun? So, this is Manila, huh? Everything is kinakain pala from Bituka to...
Ang laswa naman ng bibig mo. Pakpak, hindi...
Pareho na rin yun.
O pare, pulutan. Ano ba to? Ayan o, marami pa. Sarap yan.
Babi, si Bunggoy. Ano ba? Hmm.
Hoy, pasindi. <laughs> Hoy, huwag niyo dadaanin sa init ang ulo. Yung mataas, mahirap sungkitin. Gusto pa ninyong abot sa langit. Hindi ba mga kasama?
Oo, masama yung sobrang bumubukol sa katawan niyan.
Bumubukol?
Oo, bumubukol sa katawan.
Bumubukol.
Eh, di natin subukan.
Ah! Eh! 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 Ah! Karate! Shaolin Master!
Lahat alam mo?
Oo!
Aba, ano ito?
Bote!
Bote!
Ah! Eh! Eh!
Yuyuko ka pa!
Bunggoy! Bunggoy, tama na! Bunggoy! Bakit pa naman pati mga bata pinapatulan mo?
Ipinabibigay ho ng boss ko.
Sino bang boss mo?
Ayaw kong ipasabi, tatawag na lang daw sa telepono.
Sabi mo salamat, ah.
Makakarating ho, makakarating.
Ang bait-bait naman pala ng boss mo. So, papano? Eh di...
Upakan ko na, boss! Upakan ko na!
Relax. Sabi mo dyan sa boss mo na hindi ako tumatanggap ng pera kung hindi ko pinagtrabahuhan. At sabi mo sa kanya na wag na wag na niya akong tatawagan. Mm. Sige, alis!
Oh, ano pa ginagawa mo? Alis, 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 alis!